Lalo sa mga magulang, hindi pwede porket nagkamali anak nyo, hayaan nyo na yan, patawarin nyo na yan. O, patawarin mo, pero dapat marunong ka rin mag-tuwid. Yan. Pagka sa, sa church, no, pag nagkamali ang isang manggagawa, matuto kang magbigay sa kanya ng action, disciplinary action, o D A, no? Marunong ka mag-D A. Hindi porket uh, nagkasala, malakas sa'yo, ah, pwede na yan. No? Ah, pwede na yan. <laughs> Pastor, ah, may bibigay ako sa'yo regalo. <laughs> Uy, thank you, ha. Bukas okay ka na. Pwede ka na tumugtog. <laughs> Hindi pwede ganon. Kaya nga sabi malatroso, kaya sabi ng Panginoon dito, kailangan bago ka mag-correct, tingnan mo muna ang iyong sarili. Bago ka magkundina ng mga tao, sa palagay mong sila ay mga mali, dapat matuto ka rin makita ang iyong sarili na kung gaano ka nagkamali sa Panginoon. Tama po ba? Kasi ang tao mapanghusga, eh, panlait, ganyan. Kayo, ano kasi kayo, kaya kayo nagkaganyan, matitigas ang ulo ninyo. <laughs> Ganun, ganun. Kaya hindi kayo nakapagtapos, puro kayo jowa, jowa, jowa. O, di ba? Kaya kayo na D A, jowa, jowa, jowa. No? Kaya maraming naalis, jowa, <laughs> jowa, jowa. Kasi dapat inuuna rin yung tamang pamumuhay. Amen po ba? Sabi mo, pag nasa ministry ka, sabi mo sa tabi mo, pag nasa ministry ka, open book ka. Walang pwedeng ilihim. Amen? Lahat kita eh. Mas maganda pa umaamin ka na lang, eh, Lord, kasalanan ko, nag-inom ako kagabi. <laughs> Ah, di ba? Lord, kasalanan ko, nung ginawa ko. Mas maganda pa umaamin ka eh. Lord, magsisekreto na naman kami, malalaman na naman ito. <laughs> Di ba? At lahat kasi bulgar pag nasa ministry ka. Lalo na pag ikaw tumatayo, di ba? Lahat ng instrument dito, kasi ito ay nindeclare ng sa loob ng church ay holy. Kaya nga, bago ka tayo tutugtog, bago tayo awit, mas maganda nagpapalinis tayo sa Panginoon. Amen? Hindi tutugtog ka, sama-sama ng loob mo, no? Pampira, ayan, rang! <laughs> Wala ka sa tono, Brad. Hindi, naalala ko kasi. Niloko na naman ako eh. <laughs> Mahirap ganon, di ba? Kaya nga mga kapatid, sabi nga dito, lahat ng uh, nakikita natin na anumang klaseng tao yan, kung alam natin, dahil kitang-kita natin sa itsura, yung kanyang pagiging makasalanang tao, huwag mong kundinahin. Anong gawin natin? I-encourage natin sila na magbalik loob sa Panginoon.